Sir, papakita ko lang sa anak ko to ha. Para pag may nagustuhan siya, chat niya na lang ako. Ayan. Pili lang siya dyan. Ito, mataba. May maliit. May violet. May blue. Magkano ba isa, sir? Ng orange?
40 isa, tatlo 100.
Ha?
40 isa, tatlo 100.
Ah, 40 isa, tatlo 100 nitong ano. Eh, ito, anong tawag dito sa kulay blue?
Fighting fish yan.
Ah, fighting fish. Magkano isa?
150.
150 isang fighting fish.
Ito, gapi.
Grabe. Sige, sir, pag ano, pag chinat ako ng anak ko, nakita niya na naman, eh,